George! George, may narinig kami putok!
Yes, sis, pero hindi dito sa loob ng bahay ni Papa, kundi sa labas.
God, thank God you're okay.
Pero nag-aalala pa rin kami. Paano pag nag-cross ng path sina Amando at si Papa? God, sana hindi niya napatay si Papa. Sis, babalikan na lang kita, ha? Kukontakin lang ni Sergeant Tupa si Sergeant Royales kung alam niya kung ano nangyayari sa labas.
Huwag na kayong lalabas ng bahay, please.
Sergeant Royales, please respond. Anong sitwasyon dyan?
Suspect down, Sarge. But alive. Sasaksakin niya si Mister Palacios. Buti nabaril ko siya. Contact the backup. ten fifty-two. Need ambulance.
Sis, I was right. Nagka-engkwentro nga sina Amando at si Papa. Pero dumating si Sergeant Royales. Nabaril niya si Amando.
Ano?
Oo, pero in-advise sa amin ni Sergeant Tupas na wag muna kaming lalabas hanggat hindi pa nasisecure yung buong compound. Baka may iba pang kasabwat si Amando.
Balitaan mo. George!
Ako natin.
Thank you.
Oo. Ay. Dad? Dad!
Sophia. I'm fine. I'm okay.
Sandali.
Amando, you monster. Pinatay mo si Orly.
Sam, Mercy, patawarin niyo ako. Paglaki ng apo ko, hihingi niyo rin ako ng tawad sa kanya. Sa pagpatay sa, sa isa pa niyang lolo.
Sabihin mo sa akin ang totoo. Inutusan ka ba ni Mama Aurora na patayin ang papa ko?
Walang kinalaman si, si Aurora sa ginawa ko kay Orly. Pinatay ko si, si Orly. Dahil mahal ko si Aurora. Patawad, patawad. Aurora, mahal na mahal kita. Minahal kita, Aurora.
Yes, Amando. But you knew I could never love you. Isa akong Palacios. At ikaw, you said it yourself. Isa ka lang hamak na utusan.
Pato,
Coding siya. Start C P R. Excuse me. Excuse me. Excuse me.
Sir, ano ho ang plano ng mga Palacios sa mga biktima ng massacre na to?
Um, bukod sa pagpapalibing, sasagutin din namin ang mga pamilyang naulila. At sisiguraduhin namin na hindi makakatakas sa hustisya ang taong nasa likod ng mga patayan. Ang mayordomong pinagkatiwalaan ng mga Palacios ng buhay nila, si Amando Namas.
Sige po, salamat po, sir. Ah, mag-aantay lang po kami ng update mula po sa pamilya niyo.
Salamat.
Comatose si Amando Namas. Pero pinapusasan ko pa rin at binabantayan.
For goodness sake, Sergeant Royales. If Amando is in a coma, it means he cannot even move within his bed. Bakit niyo siya kailangan pusasan at bantayan?
Kung pagala-gala pa rin ang totoong mastermind sa pagpatay sa mga Palacios, he or she can still plan for Amando's escape.
What are you talking about, Kuya Galvan? Huwag mong sabihin sa akin na pati ikaw naniniwalang ako ang totoong mastermind sa pagpapapatay sa pamilya natin.